Hello, mga palangga! Mayad nga aga! Good morning! Kahit po nabagyo dito sa amin, guys, meron po tayong nabili na mamsa. Ayan, 2.6 kilos po yan. Mamsa po ito ang tawag sa amin or talakitok po yata sa Tagalog. Ayan po ay nabili namin sa halagang 200 pesos ang isang kilo. Sariwang-sariwa po yan, guys, dahil kahuhuli lang po yan. Nahuli po yan sa pamamagitan ng kitang. Hindi ko po alam sa Tagalog kung kitang rin po ba ang tawag. Ayan po, hindi pa po yan nailagay sa ice. Actually po, dalawa daw po ang nakuha niyan. 2.6 kilos at saka isang 3 kilos. Ayan. O, di ba po, guys? Sobrang sariwa po yan. Kitang-kita naman po yan, guys, sa kanyang laman na sariwa po siya kasi buong-buo po talaga ang kanyang laman. O, ayan, tingnan nyo, guys. O, di ba? Ayan. At ang taba pa dahil yung kanya pong sa tiyan, sobrang taba po. Di ba? So, anong plano natin dito, guys? O, syempre, ang ating favorite na sinigang na isda. At ang kanyang halo, syempre, ang ating kamyas at saka kamatis and siling green. O ayan, sobrang dami ng 2.6 kilos. And of course, ito na nga, guys, luto na siya. Iyan, wala siyang ibang halo kundi kamyas lang at kamatis at saka siling haba. O, di ba? Tingnan nyo, guys, yung kanyang sabaw. Sobrang taba. Ayan, mapapasabak na naman tayo nito sa kainan. At syempre, napakasarap kumain pag marami kayo. Iyan. At yan po, guys, ang aking favorite na parte ng isda. Iyan. Yan. Para lang po talaga sa akin yan, guys. Sabayan nyo kami sa pagkain. Iyan ang aking favorite na part ng isda. O, di ba? Ang kanyang sabaw ay napakasarap. Ayan, sabayan nyo kami, guys, sa pagkain at syempre, ang aking favorite din po, hindi nawawala pag may isda ang, iyan, sinugbang isda. Syempre, kailangan lang natin yan ng sawsawan at meron pang kasamang maliliit na tahong at paksiw na busalog. Ayan. At diba, ang dami naming ulam kahit nabagyo po dito sa amin. Ayan, meron pa tayong sinugbang busalog. Meron ding okra at ang sawsawan na maanghang. At syempre, ang ating pritong mamsa or talakitok. Ayan, sabayan nyo kami sa pagkain, guys. Thank you for watching. Bye!